Po.
Mm.
Oh, gaano po ka ano? Saan po umaabot?
Eh,
Umaabot po doon sa bahay niya?
hindi, hindi naman. Ah, sa pagbagyo, pagbagyo lagi sa hindi naman totally, hindi naman kaya lang aapaw are kapag mal, nung malaki ang tubig.
Mga
Pero kung paapawin ng bagyo, hindi.
ah, okay po.
Lalabas agad siya galing dagat.
Lalabas po galing ano po. Papunta po sa dagat.
Mm.
Okay. So kaya po tinawag na Baruyan Lake kasi yung matatagpuan dito ay mga baroy.
Oo. Ay, Baroy. Kasi eh, matanda, Kastila pa daw dito ata nagpalayo ng pangalan dito eh.
Ah, panahon po ng mga Kastila po.
Parang, oo. Kaya diyan pa nag-umpisa ang pangalan niyan.
Pangalan niyan po.
Kaya ang tagal na.
Oo po. So panahon pa pala ng mga Kastila to guys, na-discover tong lawang to.
May plano pa nga yan, gagawin floating bar ari, ari yung lugar na ari, yung, yung Calauhan Lake.
Ah,
Yan. Yan ang, yan ang gagawin, no.
opo.